Kasabay ng paglutang ng ilang artistang di umano'y dumanas ng sexual harassment at iba't ibang uri ng pang-aabuso, isa-isa na ring nalalantad sa pagdinig sa Senado ang mga pangalan ng mga itinuturong salarin. Kaugnay niyan, mananatili namang nakakapiit sa Senado ang isa sa mga independent contractors ng isang T V station na nadadawit sa insidente matapos tumangging sagutin ang mga tanong ng mga senador. Report mula kay Mean Corvera.
Ah, yes, Your Honor.
Pinangalanan na ng singer na si Gerald Santos ang dating musical director sa G M A seven na umano'y nanghalay sa kanya.
Alright.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media, bagamat hindi na idinetalye, sinabi ni Santos na matindi ang ginawa sa kanyang pang-aabuso ng musical director na si Danny Tan noong December twenty-five hanggang twenty-six ng two thousand five.
Kahit kaunting liwanag.
Dahil dito, dumanas siya ng mental at psychological torture. Ang kaso anya ni Sandro Muhlach ang gumising sa kanya para lumantad at magsalita.
Uh, I can go po uh, in a, ano po, in
Sabi pa ni Santos, kung inaprubahan lang sana ng network ang kanilang apela noong February twenty eleven na mabigyan ng kopya ng kanilang ginawang investigasyon sa kanyang reklamo, sana nakapagsampa na sila ng kaso sa korte.
Attorney, just educate this uh, representation. Uh, itutuloy niyo yung kaso,
Sa gulang po na fifteen years old ay naranasan ko ang pinakamapait na maaring maranasan ng isang bata. Pero dahil po sa aking marubdob na pangarap na maiahon ng aking pamilya sa kahirapan, ay pinilit ko pong kalimutan ang pangyayaring ito sa aking puso at isipan. Hindi po alam ng aking pamilya pero apat na beses po akong nag-isip na tapusin na ang aking buhay. Dahil sa matinding kahihiyan na maaari kong maranasan kapag nalaman ito ng lahat. Dahil sa pandidiri ko sa sarili ko na ginawan ako ng ganito. Dahil alam ko po sa sarili ko na wala akong magagawa at walang makikinig sa akin.
yung kaso ng sexual har- yung penal, penalty ng sexual harassment.
Apila niya sa mga senador, paigtingin pa ang batas laban sa sexual harassment, sexual abuse, rape at pahabain ang prescriptive period dahil hindi naman lahat ng biktima ay handa agad lumantad at magsalita sa sinapit na pang-aabuso.
Eh, only six years? Issue prison correctional.
Nagbigay naman ng ilang detalye si Muhlach hinggil sa halinhinang pangmomolestya sa kanya nina Jojo Nones at Richard Cruz.
Then nag-abot po nga, nag-abot nga po siya ng five hundred peso bill sa akin. Then may nilagay po siyang substan- white substance dun po sa table ng hotel. Then pinagbabasag po niya ng hotel hotel room keycard. Tapos ayun po, tinuruan po niya ako kung paano kung paano gamitin po yung substance. Nauna po silang humit ni sum- nauna po silang suminghot ni Toddy Cruz, sila pong dalawa. Then ako po yung sinunod, ako po yung pinasunod nila. Then after ilang minutes po, After ilang minutes po, uh, hinila nga po ako ni Sir Jojo sa kama.
Nang tanungin ni Senador Jinggoy Estrada si Nones, isinangkalan niya ang right against self-incrimination.
Uh, Your Honor, since the case is already with the J,
No, I'm asking you, do you still deny?
I, I would like to invoke my right to self-incrimination, Your Honor. I, since the case is already in the D O J, we will answer there. Um, and we, we cannot discuss the details of the case.
What about the drugs? What about the the white powdery substance that you poured on the table?
Same, Your Honor, I invoke my right to self-incrimination since the details, since the case, these are details of the case and the case is already with the D O J, Your Honor.
Pero sabi ni Estrada, hindi incriminating ang kanyang mga tanong. Sumagot pa si Nones at iginiit na ginamit lang niya ang kanyang karapatan na ikinagalit ni Estrada, dahilan kaya naghain ito ng mosyon para hindi makalaya si Nones.
That question. Uh, very ridiculous. Hindi mo alam na umalis si Sandro?
You, Your Honor, everything we say here may be connected to the facts of an ongoing case.
Ganon? All right. Okay. I reiterate, uh, total wala yung chair, I reiterate that you, you still be detained there, detentional.
It is our
Hindi dumating sa pagdinig ang T V writer na si Richard Cruz dahil ayon sa kanyang abogado, isinugod sa ospital kahapon dahil sa gastrointestinal bleeding. May Ann Corvera para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.